At sa araw nga po nito guys ay tayo po ay magsisiroy at magbabaon po ako nito papunta po sa bundok. Ayan, bago po natin baltan po itong saging ay kailangan po nito maglagay po tayo sa kamay ng mantika o langis po ang tawag po sa amin. At ganito po yan guys. Ayan, ang pagbabalat po <laughs> ng saging. Ayan, napakasarap po nito guys. Ayan, sino po ang hindi pa nakakatikim nito ha, itong siroy po na ito. Ayan, siroy kasi guys ang tawag po sa amin dito. At ang paggayat po niyan ay ganyan, na yung maliliit. Yan, para siyang hinahati muna ng apat tapos gagayatin po. Ayan. Tingnan nyo guys, at talaga pong napakasarap po nito sa mga hindi pa po guys nakakatikim po nito. At siguro naman, kukunti lang yung mga hindi nakakatikim nito, ha, yung mga rich kids po dyan ang hindi pa nakakatikim. Ayan, ito yung ako <laughs> na nagkakain tayo guys para tayo may panggata dito sa ating pong gagawing siroy. Ayan, tapos tayo magata at ito pong malapot na gata ay siya po nating ilalagay dito po sa ating gagawing siroy. Ayan. Dito nga guys, ayan, naglalagay na po tayo ng asin ha, asin, at hindi po siya asukal. Ito na nga po guys yung ating pong niluto na siroy. Ayan, ang tawag po sa amin dito ay siroy ha. Alam nyo po ba guys na ayaw ko po ng asukal nito. Ang akin po yung asin. Asin lang po yung nilagay po natin dito kanina at nakita nyo naman po yung ating pong pagkakagawa po nito. Purong asin lang po yung nilagay po natin kasi kapag kaasukal, ako po ay nauumay. Yan, sanay na sanay po tayo dyan sa asin at napakasarap po nito. Grabe. Yummy yummy guys, at talagang kapag ako'y umaahon ng bundok, nagbabaon na ako ng pagkain. Minsan hindi ako kumakain ng kanin kasi gusto ko yung mga naranasan namin noong kabataan ko, yun ang kinakain ko ngayon. Ayan, nakita nyo guys, oh. Grabe. Yung linamnam niya na manamis-namis, tapos yung lasang-lasa mo yung gata. Grabe, ang sarap guys. Kasi ang kapartner po talaga nito ay kape. Ayan. Ang sarap, lasang-lasa kasi yung gata. Napakadalang ko na guys kumakain ng ganito na siroy. Ayan. Anong tawag sa inyo guys itong ganitong luto? Na saging, yung gagataan mo tapos gagayatan mo ng ganito. Siroy kasi guys sa amin yung siroy na asin. Okay? Yung iba gusto nito asukal. Pero ako talaga guys, ayoko ng asukal po nito. Kapag ka nagluluto po kasi kami nun, nasanay po talaga kami sa asin. Yung kahirapan namin doon. Kaya hindi kami halos masyadong naano guys sa asukal. Puro asin kami guys. Tsaka ang sarap niya kasi hindi ka mauumay. Hindi ka mauumay kumain. Hindi ka tulad guys ng asukal na hindi ka makakaubos ng halos ng plato kasi mauumay ka. Pero kapag ka-try nyo guys, yung magluto kayo nito na asin lang po ang ilalagay po ninyo, mauubos nyo po yung isang mangkok po ninyo dala-dala.
Grabe, sarap. Saka bukod pa sa nung ito, napakatagal po itong makagutom. Marami ka na matatrabaho, pero hindi ka pa siya masyadong gutom.